Oh, this is Lieutenant Sandoval, our hostage negotiator.
Lieutenant, kumusta kayo? Inaayos na ng kapatid ko yung pera at yung sasakyan na gagamitin.
Ma malapit po ba kayo sa hostage taker?
Yes, Lieutenant. Tawag ko si Betsy at meron kaming anak.
Sir, baka pwede mo siyang kausapin. Gamitin mo yung emotional connection ninyo. Just to buy us some time and to figure out kung paano natin sila papalambutin.
Stay with me. Lumaban ka. Huwag mo iwan.
Huwag mo na ako alalahanin, mahal. Ang importante, ikaw. Kailangan ka makaligtas para sa anak natin.
Hindi. Magkasama pa rin tayo. Hindi ako papayag na lumaki si Mindy na hindi kompleto ang pamilya natin.
Mangako ka sa akin. Kahit na anong mangyari, iligtas mo yung sarili mo. Huwag mo na akong intindihin, ha?
Hindi. Dapat magkasama tayo. Kaya lumaban ka. Sabay tayo makakatakas dito. Naririnig mo ako.
Mahal na mahal kita, Gina.
Mahal na mahal din kita.
Hello, Robert.
Betsy, kamusta na anak natin? Uh, hawak mo ba siya ngayon?
Oo, at mahimbing ang tulog niya. Dahil kampante siyang kasama niya yung nanay niya.
Si Gina at si Gerald, are they okay?
Sa ngayon, okay sila. Pero pag hindi ka tumupad sa usapan natin, pasensya na lang sa panganay mo.
Betsy, alang-alang sa ating anak, sumuko ka na.
Ginagawa ko to para mabigyan siya ng magandang buhay.
Betsy, hindi naman siya pwedeng lumalaki ng ganito at yan ang kanyang mamumulatan. Hindi siya normal na lalaki kung magtatago ka sa batas.
Eh, hindi rin naman siya lalaking normal kung nakulong ako at nawalay ako sa kanya.
Pag sumuko ka, Pangako ko, gagawan ko ng paraan. Tutulungan kita.
Tutulungan mo ko? Sige, sige nga, paano mo ako tutulungan? Eh kaya nga tayo nagkakaganito dahil sa'yo.
Pag sumuko ka, makikita mo pa rin si J R. Hindi ka mahiwalay sa kanya.
Talaga ba, Robert? Ngayon mo pa bibilugin ang utak ko? Hindi mo na ako maluloko. Alam ko namang sagad hanggang buto yung galit mo sa akin eh. At ganun din ako. Kaya kung wala ka pa dito in fifteen minutes, una ko nang papatayin yung panganay mo.
Betsy! Eh!